Hi guys, welcome back to our channel. At uh, ito nga guys, uh, nagkaroon ako ng time para ipasyal yung aking mag-ina dito sa palaruan ng mga bata. Ito nga pala to guys, sa may S M Marikina. Kung makikita nyo, kung taga Antipolo kayo guys, itong palaruan na to sa loob ng S M Marikina guys. Nasa second floor siya. Kung galing kayo sa lobby, pag akyat nyo nasa second floor. Mayroon din siya nasa third floor ng mall. Mayroon din siya doon nagpalaruan at saka yung iba pang palaruan nandoon sa third floor. Pero dito guys, konti lang yung naglalaro. Kaya mas maganda dito pumunta sa may second floor kasi konti lang yung mga bata naglalaro dito at saka hindi ganun kaingay. Pag nandoon ka kasi sa third floor, nandun lahat yung mga machine na palaruan, pati yung mga matatanda naglalaro doon. Kaya sobrang ingay, kumbaga matutulili yung tainga mo, pati yung bata hindi makapag-concentrate maglaro kasi gawa nga ng sobrang ingay ng mga machine. So kung gusto nyo palaruin yung mga anak nyo guys, dito lang sa may second floor, dito sa may S M Marikina. Kaya dito ko naisipan kasi gawa nga ng pupunta pa ako ng Cubao or Mall of Asia or saan man na mall, Mega Mall. Malayo na yun sa akin guys kasi Antipolo ako. Kaya dito, kita nyo naman, masaya naman yung anak ko sa paglalaro. Nag-enjoy naman siya. So kinonsum nga pala namin dito guys is dalawang oras. Kasi unang binayaran ko rito, dapat thirty minutes lang. Eh nung natapos yung thirty minutes, nung ilalabas na yung anak ko dun sa palaruan, ayaw na lumabas, umiiyak. Kaya yun, na-extend na lang ako ng isang thirty minutes ulit. Kaya nag-isang oras guys. Kaya sa awa ng Diyos guys, naging masaya naman siya. Kaya lang, naging ano rin, naging uh, malungkot din yung kanyang paglabas kasi ayaw talaga niya lumabas. Gusto niya talaga manatili doon sa loob guys. Kumbaga nawili siya doon sa mga bata, maraming bata na naglalaro. Kaya nung ilalabas na siya, sobrang iyak niya talaga. Grabe. Kaya ang ginawa ko, uh, hinawakan ko na lang siya tapos uh, nilibang ko na lang doon sa labas, doon kung saan maraming makikitang mga bata na nagkatakbuhan. Ayun, mga siguro nag ano siya ng mga ten minutes ganun na sobrang ingay talaga kasi ayaw niya talaga lumabas doon sa palaruan. Kaya sa susunod siguro, siguro haba-habaan ko na yung oras ko para maglaro siya doon, magsawa hanggang dalawang oras ganun. Kasi mura lang naman guys yung ano, ang oras nila dyan is nasa one eighty lang pag, uh, bayaran mo ng ano, isahan lang. Nasa one eighty lang yung oras. Kaya kung babayaran mo siya ng diretsuhan lang, one eighty. Pero kung half-half lang, yun, yung half nila is one forty. Tapos yung per hour nila, yung dagdag sa kalahating oras is one hundred. So pumapatak tuloy ng two hundred forty. Kaya mangyayari, dapat isang oras talaga para one eighty lang ang ano, or two hundred ganun. Ganun lang yung singilan nila. Maganda naman siya kasi marami namang mga bata naglalaro at saka una, safe naman yung lugar. Yun nga lang, di mo maiwasan talaga na may mga bata dyan na makukulit. Kaya pag yung anak mo ay hindi ganun kaano, kaliksi, kawawa lang kasi babangga-banggay lang ng mga bata, tumatakbo-takbo sa loob ng arcade. So ayan. So dapat guys, pag, uh, halimbawa pupunta kayo, gusto nyo palaro yung mga anak nyo, ayan, punta kayo dyan sa S M Marikina na yan. Nasa second floor lang yan guys. Wag na doon sa advice ko doon sa third floor. Kasi doon sa third floor guys, maraming machine na maingay doon. Nandun lahat yung mga machine na pinaglalaruan ng mga matatanda, mga bata. Kumbaga halo-halo na doon. Kumbaga yung bata, hindi niya mai-enjoy yung paglaro niya kasi marami siyang makikita ng mga umiilaw-ilaw na mga machine-machine. Kaya mas maganda talaga second floor kayo pumunta. Maganda kasi walang ibang machine dyan kung hindi palaruan lang talaga ng mga bata. Doon kasi sa third floor, halo-halo na. Kaya pag nandun yung anak nyo sa third floor, doon nyo palaruin. Sobrang ingay, tapos maraming mga umilaw-ilaw na mga machine. Kaya hindi niya makokonsentrate yung kanyang paglalaro. So dito sa second floor, mas mainam na dito talaga. Kasi makakapag-concentrate yung anak nyo sa paglalaro. At saka pag ano niya, yung kanyang space dyan malaki. Kaya pwede siya magtakbo-takbo, pwede siyang mag, ano, akyat-akyat. Marami naman, marami naman siya dyan, ano, mga kaanik-anikan na pwede mong kabisihan kung halimbawa may bata ka. Pwede naman dyan. Ayan o. Tingnan nyo guys oh. Ang saya-saya ng bata dyan oh. Tingnan mo naman yung kanyang ginagawa kung saan-saan siya pumupunta.
Nakikipaghabulan pa ng mga bata. First time niya makapaglaro ng ganyan guys, kasi nung nakaraan pumunta kami sa ganyan, hindi pa siya ganun kabilis maglakad at saka kabilis magtakbo-takbo. Kaya hindi namin uh, pinilit nung una na yung punta doon sa may S M Masinag naman yun. Kasi nga baka madisgrasya lang kasi hindi pa siya ganun kalakas. So ngayon na uh, medyo malakas na siya, yun, kaya pinalaro na namin siya sa ganyan. So sobrang saya niya guys, pati tuloy yung papa at saka yung mama, masaya rin. Kasi alam niyo naman guys, pag isa kang papa at saka isa kang mama, pag nakita mo yung anak mo na masaya, masaya ka na rin, di ba? Kasi yun din naman yung gusto mo, yung maging masaya yung anak mo sa paglabas ng bahay, di ba? So ang saya talaga ng ganyan na meron kayong bonding time ng pamilya. Bawa meron kayong mga oras na bakante, tulad na halimbawa nakapag kayo.